Hello, magandang araw, magandang gabi. Kumusta kayo dyan, aking mga minamahal na kababayan? Welcome uli kayo sa aking channel, Nur Brave Heart Vlog.
Welcome to this podcast.
Okay, sa aking mga minamahal na kababayan, ay dito naman tayo. Meron naman tayong bagong pag-uusapan dito sa mainit na mga issue sa ating bansang Pilipinas, pampolitiko. So itong unang pag-uusapan natin ay patungkol dito sa pag-interview kay General Torre, patungkol sa sinabi niyang meron ba siyang pinatamaan dito sa kapangitan? At ang pangalawa dito, ang pag-usapan natin ay patungkol dito naman sa issue ng flood control. Itong flood control na to ay mainit na issue to sa Kamara. Itong nangyayari ngayon na walang tigil yung baha dahil nga sa maling pag-implementa ng flood control dahil sa mga politikong magnanakaw dyan sa Kamara. Pero bago natin simulan, ay kung bago man ka sa aking channel, please naman, huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share at pakihit ang all notification bell para maging update kayo sa anumang video ang aking i-upload. Okay, sa aking mga minamahal na kababayan, ngayon ay pag-uusapan natin itong dalawang issue na to na mainit-init pa. Pero bago nito simulan, ay sesegue muna tayo dito sa napakalaking CIF na bigay ng ano ng ito ay inallowed ibigay sa executive o ating presidente na napakalaking confidential fund, umabot ng 10.77 billion pesos. Ang laki ng confidential fund, pero yung issue sa GSIS na pagkalugi nito ay hindi man lang natiktikan ng kanyang intel. At ang sabi ng magiting nating presidente ay wala daw siyang alam. So anong nangyari sa Intel? Ang laki-laki ng Intel. Kasi nung nakaraang taon, 2024, kung di ako nagkamali, ay nasa 4.6 billion pesos ang kanyang confidential fund. So, ganun kalaki yun. So, ngayong 2026 ay nagiging multiply yung kanyang CIF, kundi siya ay binigyan ng 10.77 billion pesos na confidential fund. Kasama na dyan yung travel ng ating Pangulo pag pupunta siya ng ibang bansa, Malaysia, Singapore, Indonesia, Vietnam, o sa mga Asian country o Western country na kanyang pupuntahan, kasama na dyan sa 10.77 billion pesos na yan. Pero Mukhang lugi ata to eh kasi pagpupunta siya ng ibang bansa eh, hindi naman nakakapagbaon ng investor. Although may mga pledges na mga bansa na kanya napuntahan ay mag-investo, pero hanggang ngayon ay wala pa rin. Hindi pa rin natin naramdaman yung mga pledges ng mga bansang kanya napuntahan na mag-investo sila ng anumang klase ng kanyang i-invest, kung ilang hundreds of million ba ang kanilang i-invest, pero wala pa rin tayong naramdaman. Puro pledges lang. Paano yan? Luging-lugi. Do pa nga lang sa pagpunta niya sa pag-invite ni Trump sa kanya, do sa 20% na tariff, 1% lang ay binawas. Tapos million-million pesos ang ginastos papunta doon sa Washington DC. Di ba? Okay. So mga minamahal kababayan, napakalaking confidential fund to, 10.77. So tiba-tiba na naman kasi wala namang audit to eh. Merong audit ang COA, pero hindi natin alam kung anong yung confidential fund ng ating Vice Presidente, 125M eh, nag-unmodified na yung COA sa itong pinag-iinitan nilang 125 million pesos lang na confidential fund ng ating Vice Presidente ay kanilang ito ang kanilang walang tigil na issue na pang bibira sa ating Vice Presidente. Itong 125 million na ni Katiting o ni Alikabok ay hindi umabot dito sa laki ng confidential fund ni President Bongbong Marcos na 10.77 billion pesos. Wow! Sana all! So mga kababayan, ang ating papanoorin ngayon ay titingnan natin itong pag-interview kay General Torre na ating magiting na Chief of Staff. Kung sino ba talaga ang kanyang pinapatamaan dito about sa paggamit ng pulburon na hindi talaga makakabuti ito sa tao dahil kung dati ay magaganda o mga artista na magaganda ay pagka gumamit nito kinalaunan nagiging aswang na. Pakinggan natin kung sino itong pinaparinggan ni General Torre. Yung sino ba? Siya ba? <laughs> Pogi mo kaya, General Torre? Pogi mo. Ikaw ang pinaka-pogi sa lahat ng ano. <laughs>
Sa iba pang mga droga, lahat ng ipinagbabawal na gamot, walang mabuting idudulot sa inyo yan. Tingnan nyo ang before and after. Artista, napakaganda, na-addict, tingnan mo itsura.
O, tingnan niyo ano, sino ba to? Si ano eh, yung isa na na-issue ng gumagamit din, si dating artista, si na nasa ano, sa dulo ng dila ko eh, hindi ko maalala. <laughs> Ibang dulo ng dila ko naalala ko eh. <laughs> Si Maricel Soriano, di ba? Si Maricel Soriano nung kabataan niya, nung kagandahan niya, nung hindi pa siya gumagamit, ay yung itsura niya ngayon talagang dry na dry, di ba? Totoo naman itong sinasabi ni General Torre, yung mga gumagamit, kahit gaano ka kaganda, pag kinalaunan, magiging pangit ka na talaga. Eh, kumusta naman yung nasa palasyo, General Torre? Ah, yung boss mo na na-issue ng ano, ng polvoron, di ba? Dating mga pogi at saka maganda. Pero ngayon, anong itsura nila ngayon? Buti hindi ka nila pinagalitan sa pagsabi mo ng ano, pagsalita mo ng ganyan na yung mga gumagamit nagiging pangit na. <laughs> Ay nako, General Torre. Pero tama ka. Tama naman yung sinasabi mo eh. Wala namang gumagamit na hindi pumapangit pagkakinalaunan, lalo na pag naging talagang nalulunod na sa paggamit ng ganyan. Oo, di ba?
Di ba? Diretsong usapan, real talk.
Oh.
Wala
<laughs> Oh, na real talk kayo ni General Torre, yung mga gumagamit dyan. Oh, sino bang tinutukoy mo dyan, General Torre? General Torre, ano? Sino tinutukoy mo? Mukhang may pinapatamaan ka ah. Oo, huwag ka na mahiya. <laughs>
pang addict o substance user na gwapo at maganda. Lahat pangit.
<laughs> Okay, so nakita niyo yung pag-interview kay General Torre, no? Tama naman sinasabi niya, yung mga lahat ng mga gumagamit, kinalaunan, yung mga ganda at mga gwapo, pagka kinalaunan, nagiging pangit. Yung kanilang, di mo, natutuyo ang kanilang balat na ano eh, mabilis silang tumatanda. Ganun yun. Ang lahat ng mga gumagamit, wala na sa ayos. So ngayon, ang susunod na ating pag-uusapan ay tungkol dito sa pag-interview ni Karen Davila dito kay isang membro ng House of Representative na si Terry Ridon. Ay ito ay ano, makikita at mapanood natin dito na para bang gusto niyang dito sa issue ng flood control, ano, kasi si ano nga, 'di ba, si Zaldy Co na siya yung representative ng Ako Party List sa Bicol na yung may-ari ng ano ng SunWest Incorporated. Oh, hindi man siya totally may-ari, pero isa siya sa may-ari ng SunWest Incorporated na involved dito sa nabanggit ni Bongbong Marcos na issue sa 15 na companies na involved dito sa flood control na to, at kabilang diyan yung company na isa sa pag-aari, isa sa nagmamay-ari ay si Congressman Representative Zaldy Co. At dito, mapanood natin na para bang gusto niyang protektahan tong si Zaldy Co. Ano ba? Ano bang relasyon nitong dalawa na to, si Terry Ridon at mukhang ano, kasi dito nabanggit niya dito yung ano siya. Kumbaga parang umalis na, parang ganun, parang umalis na sa company na yun, hindi na siya co-owner ng ganun. Parang ganun ang gusto niyang sabihin eh. Pero hindi eh. Hindi ganun. Dapat yung accountability andyan pa rin. Kailangan mapatawag pa din to sa Blue Ribbon Committee na pinapangasiwaan ni Senator Marcoleta. Dapat matawag to eh para malaman talaga itong issue ng flood control na billion-billion pesos ang nakawan. Nakakalungkot. Nakakalungkot. Yung mga mayayaman dyan ay lalong yumayaman. Imagine mo, sila na yung congressman, pag-aari sila ng company. Sila pa yung hawak ng budget. 'Di ba? Lahat nakukuha nila eh. So ano na lang implementa nila diyan? 30%. So anong magiging mabili ng mga gamit diyan? Puro mga substandard man tawag diyan. Oo, yung mga hindi pasado sa standard. Ganun ba yon? So ito, mapakinggan natin tong pag-interview ni Karen Davila dito kay Terry Ridon dahil talagang eager na eager si ano eh, si eager na eager tong si Karen Davila na mapaamin to si Congressman Terry Ridon. Ito, panoorin natin.
Yung SunWest Incorporated had 79 projects na flood control. They were given 10 billion pesos.
Ang laki, no? 10 billion pesos. Grabe. Yung na-reward na kumbaga sila yung nakahawak ng budget para sila mag-implementa. Grabe.
Ang founder nun si Zaldy Co. Ang High Tone, 61 projects. 4.8 billion pesos. This is on record. Bakit di sila ang ipatawag? Parang naglolokohan tayong lahat. Pinapagalitan niyo yung DPWH, pero yung totoo, the corruption starts with Congress.
Oh, yun naman. Tama itong sinabi ni Karen Davila, yung corruption nang nagsisimula talaga sa congressman. Kasi ang congressman, sila yung may hawak ng budget eh. Sila yung may hawak.
Owning contractual companies, these construction companies, and getting alleged kickbacks. So will you call them?
Well, ang trigger po for the Tri-Committee to invite anyone, including legislators, including
No, will you call Zaldy Co? That's a
Ito talaga ang gustong ipin ano, ito talagang gustong ituro ni Karen Davila ididiin itong si Zaldy Co nga. Kasi kung maalala nyo, itong si Zaldy Co, siya yung ginawang House Committee ng ano, House Committee on Appropriation. Siya yung chair doon. Kumbaga, isang vampira na pinabantay mo sa isang blood bank kasi siya yung humahawak ng appropriation eh, yung kumbaga nagbabudget, kumbaga nag-slice slice ng ano, bawat ano bang tawag diyan, nagbibigay ng bawat budget ng every ano, every department. Ganun ba 'yon? Oo. Siya 'yun, appropriation eh. Ganun 'yun. So ito yung gustong pinpoint ni Karen Davila, itong si Zaldy Co.
Direct question.
Yes, if he is named as a part of anomalous deals, then he will be asked.
No, he is a part owner, SunWest and High Tone. Records show it. So will they be called? And You will call them?
Yes. Yes, if they are named as part of anomalous transactions relating to infrastructure and flood control projects, then they will be asked to sit before the Tri-Committee and explain themselves. But again, to be very clear, I've seen all of the other documents. I think Congressman Zaldy Co has already divested himself.
O tingnan mo, gusto niya sabihin dito na si Zaldy Co ay nag ano, kumbaga umalis na siya, o hindi na, wala na siyang ano doon, hindi na siya kasama doon sa co-owner noon. Parang ganun yung gusto niya ipahiwatig eh. Oh. Pero ano to eh, si Karen Davila talagang nag-insist pa rin eh.
So, I mean, Representative Ridon, you and I know that everybody divests themselves.
From West.
Oh, bawat isa, pag ikaw ay isang nagmamay-ari at involved ka sa isang issue ng isang company, ay para makawala ka doon, ay magda-divest ka, kunyari, parang iwas pusoy ka, ganun. So ito yung parang gustong ipahiwatig ni Ridon dito kay Zaldy Co na nag-divest na. Nag-divest na bilang isang co-owner ng itong company ito, itong SunWest Incorporated. Pero itong si Karen Davila, ayaw niyang maniwala, regardless.
But that is just a matter of record. Divesting means nothing. You know that.
Oh, involved pa rin siya. Kahit mag-divest siya, involved pa rin siya. Eh, siya may hawak ng ano eh, siya yung ginawang ano eh, yung House Committee on Appropriation eh. Siya yung ginawang chair dyan eh.
Matanda na tayo. Alam natin yun.
Oh, matanda ka na.
Si Dracula?
Matanda ka na, Teddy Redon, para gusto mo yata paikutin yung ano eh, yung mga viewers diyan sa nanonood kay nung pag-interview sa inyo ni Karen Dabilay. Eh hindi maniniwala mga tao sa sabi mong nag-divest. Imposible eh. At dito pinatunayan dito ni isa sa privilege speech ni Senator Villanueva. Pinatunayan niya dito na itong si Zaldy Co ay talagang isa itong vampira. Siya yung may hawak ng appropriation eh. Siya yung chair, siya yung committee chair ng appropriation sa Kamara. Humahawak ng budget ng buong department, ng lahat ng department. So, ito siya ay parang kinumpara niya itong si Zaldy Co na parang isang vampira na pinabantay mo sa blood bank. Ito pakinggan natin. Hindi, talagang binira niya dito si Zaldy Co eh.
Inappoint mo bilang tagapagbantay ng blood bank ng bayan. Kakalkalin ngayon ang kanyang mga kaso. Ito pong kumpanya niyang SunWest Corporation.
Involved na pala to sa ano eh, sa corruption to eh.
True or false? Ito po ba ang isa sa pinakamalaking government contractor sa bansa? Sagot, true.
Oh, imagine mo vampira, no? Pababantayan mo sa ano, pagagawin mong House Committee on Appropriation chair tulad ni Zaldy Co. Pero tinanggal siya sa bilang committee chair, tinanggal siya. Pinalitan siya noon ni ano eh, pinalitan siya noon ni nung nakaraang taon, pinalitan siya ni Quimbo. Oo. Umalis siya, pinalitan ni Quimbo. Pero saglit lang 'yon. So ito yung tinutukoy ni Senator Villanueva. So makikita natin, titingnan natin sa ngayong August 19 ba, yung pagpatawag sa kanila ni Senator Marcoleta na bilang isang chair ng Blue Committee Ribbon sa Senate. Kasi diyan magkakaalaman eh. Kaya very exciting to eh. Itong mga kaganapan na to. So mga kapatid, mga minamahal kong kapatid, bago tayo maghiwa-hiwalay, ay kung bago makay sa akin, please huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share at pakihit ang notification bell para maging update kayo sa mga video aking upload. Maraming salamat. Ingat lagi dyan. Safety first.